Inarchive ng Senado ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, kung saan mayorya o labing siyam na mga senador ang bumotong pabor dito. Hindi naman ikinagulat ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang naging resulta ng botohan. Dahil aniya, Marami talaga sa kanyang kapwa senador ang gustong sumunod sa naging unang ruling o disisyon ng Korte Suprema kaugnay ng impeachment ng pangalawang Pangulo. No, almost in the most of dismissal. Pero, pero, pero pwede pa pabuhay pa- reverse yung ma-reverse yung uh, ruling ng Supreme Court kapag uh, na yung motion ng uh, House. Kaugnay nito, binanggit naman ni Senator Amy Marcos na hindi pa nila napag-uusapan ni VP Duterte ang tungkol sa naging boto o pagsuporta niya kagabi na i-archive ang impeachment. No, I haven't spoken to her for a while. I actually don't know where she is. Paano yung kasi nun eh. Para naman kay Senator Alan Peter Cayetano, ipinaliwanag niya ang pagkakaiba ng e-table at i-archive ang impeachment case laban sa bise presidente. Kung i-table aniya lang ang kaso, mananatili itong buhay at lalabag sa utos ng Korte Suprema. Binigyang linaw rin kagabi ng mambabatas na ang pag-archive naman ay tuluyan itong pinatay na nagpapakita naman ng respeto sa hudikatura. So in one sense, many people will say, di ba pareho lang yon na yung buhay pwede mong patayin, yung patay pwede mong buhayin. Magkaiba siya because we live under a constitutional democracy. Na pag nag-decision ng Supreme Court at sinabi ng Supreme Court, uh, immediately executory, dapat kuminos yung Senate. Ngunit para kay Senate Minority Leader Vicente Tito Soto III, mas madaling galawin ang isang mosyon na nakatabilang kaysa sa isang tuluyan ng in-archive. Ito aniya ay magbibigay daan para sa mas madaling pagkilos kung sakaling magbago ang desisyon ng Korte Suprema. Mahirap ng bulotin yun. Hindi yan yung pinipilit ko yung table yun. Ah? Para pagka mayroong motion for reconsideration at uh, sinabi ng uh, Supreme Court na nag-reverse sila, uh, all may mga binago sila, meron silang nirectify sila.

Kung sakaling magbago ang isip ng Korte Suprema at i-grant ang motion for reconsideration ng Kamara, ay maaari pa rin itong buhayin ng Senado sa pamamagitan ng boto ng mayorya. By uh, moving it uh, by uh, the motion to archive, uh, kahit po naka-archive na yan, in case po si Supreme Court i-grant yung motion for reconsideration, by the vote of the majority, we can revive it ito pong uh, impeachment. Hindi ibig sabihin na. Para naman kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, ang naging desisyon ng mayorya sa Senado kaugnay ng impeachment case ni VP Duterte ay magbibigay daan sa Senado upang makapag-focus sa ibang mas kritikal na isyu ng bansa. Lahat po, no? trabaho, uh, presyo ng pagkain, inflation, importante yan. Eh. Yan ang talagang matututukan natin ng pansin kung wala na ngayon sa amin ang uh, uh, impeachment proceedings Kaugnay ng mga ito, kinilala ng defense team ni VP Sara ang desisyon ng Senado na sumunod sa hatol ng Korte Suprema at i-archive ang articles of impeachment. Ayon kay Attorney Michael Powa, tagapagsalita ng defense team, mananatili silang nakatoon sa pagsumite ng kanilang komento alinsunod sa utos ng Korte Suprema. Jed Neresina, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publikong aming pinahahalagahan.